Ay nako, ito, bakit hindi kaya to binabalita? Sabi ng karamihan po sa comment section. No, tila yata may cover up o tinatawag na black, media blackout. No, na ayon sa iba po na sinasabi po dito, eh may natumba daw o may nasawi daw sa rallying ito at napakarami batay sa mga nagko-comment at may mga pinapakita silang litrato, hindi ko na lang pin-, pinap-, ipapakita sa inyo kasi nga masyadong sensitive. No? Ngayon, ayon po sa balita na ito, kagahapon alam naman natin, talagang grabe yung kaguluhan. Talagang masasabi natin, ah, hindi naman to bagong bagay eh. Nangyari na to nung panahon ng nineteen seventy-two yata, sa panahon ng Marcos Senior No, kaya nga sabi ng iba, part two daw, tapos same place sa Mendiola. Para siya sabi ng karamihan ha, sino po rito sila nanay tatay? Nakakaalam po ng yung Mendiola tinatawag. Eh, ito Mendiola din to eh. No, parang ganito. Ngayon, nagkabatuhan ng bote, tapos may mga five star daw na paputok, mga labintador, na sinasabi nila na paputok daw yon narinig at hindi naman putok ng baril. No? At dito mapapanood natin na kayo na umatol at sinabi ni Isko Moreno dito na siguro sa ayon sa investigation nila kagahapon, walang nasawi. Pero kasi doon sa lumabas sa G M A na naglabas ng isang article, eh meron daw isang nasawi. Pero ayon sa netizen, sa mga nandiyan dyan nakasaksi, mga nag-comment, nababasa natin, eh marami daw po talagang hindi pinakita daw ng media. Sabi, media blackout daw, may mga nasawi daw na marami dyan. Ngayon, eh, hindi naman natin masisisi ang media kasi sa pagkakataong yan, tatamaan ka talaga ng mga ligaw na bato. Maaaring hindi na na-coverage yung iba dyan, maliban na lang kung mag-imbestiga, hingiin yung mga may kopya dyan na video, ipasa sa media, no? Kaya hindi tayo, hindi tayo pwede kaagad magduda sa mga media na hindi binalita yan. Kasi wala naman, wala bagay, sinasabi kasi na iba, ah, ano nga, ay, tawag doon, ah, yung mga pulis daw, naka-maximum tolerance sila. Kumbaga, hindi pa sila manakit, titiisin nila. Ngayon, para daw hindi mapahiya ang administrasyon at si Remulla daw, ay baka daw itinago ito. No? Tatalakayin din natin yan, no? Eh, hindi natin masasabi yan po, no? Pero ayon sa investigasyon, meron daw po isang nanasawi. No? Pero sa mga susunod na investigasyon, aalamin pa po kung sino-sino at sino nasa likod nitong panggulo to. Eto, pakinggan muna natin ito, ha? Ay, may Happy New Year na ano, baka daw labintador yung narinig.
Hustisya ang sinisigaw, sabi. Mga kabataan talaga, oh. Sabik na sabik sa away eh. Ayun, malapit sa ano, Isetann. Ayun, oh. Napakamakasaysayan na pangyayaring iyon. Natatatak sa utak ng napakarami. At pag nandoon ka sa lugar na yon, talagang masasabi mo talagang matatakot ka, magkakaroon ka ng phobia, ano, mga naglilipara, mga kung ano-ano. Yeah. O eto, ah, dito pinaliwanag po ni Isko Moreno yung kanilang side. Kung ito ba ay may namatay. Siguro agabi hindi niya pa alam. Pero ito kasi, may nilabas ang news dito. Asan ba yon? Ito, D O H forty-eight sugatan. Dinala sa G J R R M M C matapos ang gulo sa Mendiola. Isa nasawi, lahat sakop ng zero balance billing. Umabot sa forty-eight katao ang dinala sa D O H sa Jose Reyes Memorial Medical Center matapos ang kaguluhan sa pagitan ng mga di pakilalang uh, elemento na suma, sumabay sa kilos protesta at kapulisan kahapon ng Recto Manila. No? Ah, ito, dalawa. Ang D O H G R R M M C C, two police ang nagtamo ng minor injuries uh, at laceration at pasa sa katawan at agad nilang nakalaba, agad ding nakalabas matapos gamutin. Samantala, isang hindi pa kilalang lalaki na ang kumpirmadong nasawi na idineklarang dead on arrival dahil tinamong saksak. Yun ang sabi. Pero sabi ng iba daw, eh, <laughs> para daw tinamaan sa leeg ng pinaputukan ata. Yun ang sabi ng iba, no? Eh, hindi natin masasabi yan. Pero basahin mo ito yung mga komento. Ito yung mga komento, no? Stay indoors muna. May intel sa amin. Baka mag-declare ng martial law. twelve noon, ayun, no? Shoot to kill ngayon ang binulong ni Tito. Ni Tito as a threat. Ingat lahat. Sinong Tito yun? Oh, Tito ba? Si Tito, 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 si School Bukol ba yun? Hindi naman, no? P- ano, permitted ni daw ang pamamaril ang mga pulis hanggang madaling araw. Please, please, stay indoors. Alam mo, hindi gagawin ng mga pulis yan. Nung panahon siguro ng mga sinauna pa pwede. Pero ngayon tingin ko hindi na gagawin yan. Oh.
Media, ayusin nyo, context. May pulis na nagpaputok ng baril at at may natamaan na bata, nagtayo, nagtago yung pulis sa Sogo. Kaya na-trigger ang mga nagrally, lumaban sila. Ah, kaya pala na-trigger. Kung totoo to ha. Kaya nadamay yung Sogo kasi may pulis na tumakbo doon siguro, tinamaan ng baril, tinamaan ng bala siguro. Kung, kung sakali nagkatotoo siya sabi ng mga yon ha, eh makakaalam lang niya kung may video ka doon o nandoon ka, interviewin ka, no, kasama sa investigasyon. Umabot na po sa Espanya yung live shooting. Kung sino man po nakatira around here lang U S T or Belt, wag muna po kayo lumabas. May mga nag-aabang po sa labas na naka all black. Ang target po nila isang uh, is mga student. Ingat po sa lahat. Hindi naman siguro kasi ang target nila mga pulis eh. Yung iba na pilitan lang wasakin yung ano. Pero tingin ko, mga dumadaan doon, mga nagbablog, hindi nila ginagalaw eh. Pati yung mga babae, lalaki, hindi nila ginagalaw eh. Wala, na, wala naman ano eh, yung kahit sino nila suntukin. Hindi. Ang target nila talaga pulis eh. Ang mali sa mga to, bakit tumarget kayo ng pulis? Hindi naman yan ang kaaway. <laughs> Sabi niya ni, ano eh, ni Kiko Barzaga eh, hindi yan ang kaaway natin. Nandoon sa nakatira sa mga high subdivision. Yeah? Oh, yun ang kalaban talaga. Si Bonjing at si, ano, si Dracula. Yeah? Yun talagang pinaka, yun talagang pinaka natin eh. Punot dulo na itong pangyayaring ito eh. Samantalang yung mga yun, kakapal ng mga pagmumukha, nasa bahay lang, di ba? Nanonood. Pero syempre, hindi nila maiwasan yung kakabahan sila. Bakit? Matatakot sila eh. Bakit? Nagawa nga sa Sogo to eh. Nagawa nga sa Mendiola to eh. May mga pulis na eh. What if pa kaya kung wala silang pulis kasama dun sa kanilang o nasan man silang sulok ng Pilipinas? Di ba? Siyempre, mapaparanoid ka eh. Pero siyempre, hindi naman pababayaan natin mangyari yun. Hanggat maaari, makulong ito mga to, mapanagot. Huwag na dumaan sa ganung may madadamay. Gaya agahapon, dami na damay na sibilyan. Pati mga pulis. Di ba? Sa nangyari na to. Oh, ito pa. Permitted na daw ang pamamaril ng pulis hanggang madaling araw. Hindi totoo yan, para sa akin. Sa, sa mga Loreto at Lir, Lir, Lardizabal, dyan, huwag na kayo lalabas ng lalabas. Grabe na ganap ngayon. Marami na mamamatay dahil sa pamamaril. May permission na silang maku- nakuha, eh kaya ingat sa inyo. May mga pumapasok na rin sa bahay-bahay. Sana isara nyo ang maigi ang pinto. And kanya-kanyang takbuhan na syempre. Kung may namamaril niya naman talaga eh. Context ng sinunog na establishment sa Recto, kulang kasi na balita eh. Ito sabi, ito, ito yung mga kasi hindi binabalita. Pero, ba't naman kasi babalita kagad to para sa akin ha? Siguro, kaga, ngayong araw pala, wala pa nga isang araw eh. No? Siguro, after mga days, ilang days na, three days na, saka natin malalaman yan, ayon sa investigasyon, sa kanya-kanyang cellphone kasi may magre-report eh. Kasi wala naman doon yung media lagi, no, by G M A. Hindi naman lagi tututok doon, no? Eh, tamaan siya doon ng kung ligaw na ano. Siyempre, minsan, nandun sa mga hindi na makakuha ng mga coverage yan, umiiwas na rin. Hanggat maaari, ginagawa nila yung gusto nilang makakuha ng magandang video, kaso hindi nga nila magawa kasi kagulo na yung tao.
Kaya nangyayari, makikibalita ka na dito. O may cellphone ka, nakuha na mo, pahingi ako. Pwedeng gano'n ang mangyayari. Pero sabi nila, hindi daw to binabalita kahit daw may, nang, may mga harapan na daw nangyari talaga, nakuha na na daw. Eh, wala na tayong pakialam doon kung talagang hindi binabalita to ng sino man mainstream media. No? Hayaan nyo, malalabas-lalabas din naman to kasi maraming mga politiko against sa administrasyong ito. Kaya wala silang maitatago. Di ba? Ito nga, malaking apoy na to sumiklab eh. Eh yung pa kayang, yung malak, yung tagong-tago ng flood control eh, naamoy pa natin eh. Ito pa kaya, di ba? Wala sila maitatago ito kung maitatago nila to. Oh. May pulis tapos binaril yung bata, then tumakbo papunta Sogo. Yung pulis ay no, may nag-text, iisa na naman ang ano nila, iisa yung nagtago kaya sinugod ng mga tao kasi ayaw lumabas ng pulis, wala balita, buhay pa yung bata. Ayun ang sinasabi natin. O ito. Guys, may inner intel kami sa rally. Meron na daw thirty patay mga pulis sa Mendiola. Hmm. Di natin alam yan. Ayon sa investigasyon. Ayaw lang ilabas sa media. Tapos meron mga kidnap Thomasians na sumama sa pro- protest. Eh, mabibigat na tong ano, hindi natin to. Hayaan natin investigasyon dito gumulong. Kasi mahirap natin sabihin to na totoo to eh. Di ba? Ah, kayo na humusga. Kung may alam kayo, nandoon kayo, malalaman niyo, makakasagot, doon makakasagot kayo mismo sa may staff ng mga hotel. No, makasagot nila yan ayon sa investigasyon. Pero kung sila ay tagu-tago rin, natuloy rin sila, nabigla sila, eh, hindi, hindi nila makikita yung sitwasyon doon. Kasi nakakabigla to eh. May marinig ka parang putok ng baril. May mga rambula, basag na salamin. Hindi, hindi, alam mo, hindi mo alam, phobia ka na eh. Hindi mo alam sa susuot ka eh. Maliban na lang kung mandirigma ka. Kung talaga sumasabak ka talaga sa gera, sasabay ka sa kanila. Di ba? Eh, ito, mga staff na ng mga Sogo yun eh. Wala kang magagawa doon. Di ba? O ito, pagpakinggan natin to si Isko Moreno at ang kanyang mga kapulisan. Pakinggan natin, hindi naman, ito, late lang siguro yung balita nila para
Eksklusibo pong panayam ng G M A Integrated News kay Manila City Mayor Isko Moreno at Manila Police District Police Major Philip Ines, sinabi nilang aabot sa walumpu't apat ang bilang ng mga pulis na nasugatan dahil sa riot. Labing lima raw ang dinala sa ospital. Ang mga naaresto naman nasangkot sa mga kaguluhan sa ilang lugar sa Maynila, partikular sa Recto at dito po sa Mendiola, aabot sa pitumpu't dalawa.
hoyo kayo ngayon.
Dalawampu dyan ay mga menor de edad. Ang bilang na yan, posible pa raw madagdagan.
Kung uh, initial lang, meron tayong eighty-four na mga P N P personnel natin ang uh, injured at may mga nadala tayo sa ospital. Talagang uh, may mga may mga sugat at uh, may mga nadala sa ospital.
I'm very proud of them.
Uh, despite uh, marami kaming wounded, uh, salamat sa Diyos, uh, wala namang uh, uh, namatay or uh, uh, casualty.
Hmm. Ayun, ito hindi niya pa alam siguro na balita na may namatay, no? Kasi gabi yan eh, pagkatapos ng rally, no? Kaya hindi mo masisisi si Yorme dyan.
But uh, some of them are gravely uh, wounded. Uh, they are now being taken care of sa ating mga hospital, city and national government. Meron pa isa life-threatening situation. But he's already okay now as, as we speak. Uh, stable naman siya.
Initially, meron tayong uh, seventy-two na naaresto at uh, twenty dito mga minors na dinala natin, dadalhin natin sa M S W D natin sa Manila at uh, yung
Nako po. Mapapakawalan din niya pagkatapos. No?
ating uh, remaining yan, pinoproseso natin at sasampahan sila ng kaukulang uh, reklamo. Nakita natin yung maximum tolerance ng uh, P N P. Ang sa atin dito maging organisado
Hindi kasi maximum tolerance, pag sinabi mo maximum tolerance, pero sa kagipitan ka na. Yung maximum tolerance kasi para sa akin, yung mga nagbabatuan ng putik, ano, pero yung sabihin mo masaktan ka na, may, pama, may panaksak na sa'yo, siguro, maski ako, mawawala maximum tolerance ko nun eh. Sa akin lang, ha? Diba? Kasi ang, ang pakay mo, hindi na ipagtanggol yung, ano eh, yung kabuuan eh. Yung sarili mo na, kung alam mo, nagipit ka eh. Di ba? Kumbaga, instinct na yung gagana sa'yo eh. Hindi na maximum tolerance eh. Alam ba, binubugbog ka na wala sa sarili. Kailangan mo lumigtas. Siyempre, i-ano mo na siya, i-combat mo na siya eh. Di ba?
sana, kalmado at mapayapa. Pero nakita na natin na may mga grupo na hayagan talaga na nanira, nanakit ng ating mga kapulisan at nakakalungkot man, pero talagang uh, hindi katanggap-tanggap yung uh, ginawa. Ang uh, palagi natin pinakapakiusap at sinabi na rin natin sa kanila, wag, nat wag natin pong ituring na kaaway yung ating P N P. Ang uh, presensya lang po natin dyan, bantayan natin yung kaayusan, katahimikan at katatagan ng lugar.
Tama yun.
Nangako si Mayor Isko na pananagutin ang mga sangkot sa mga nangyaring riot.
I gave directive to throw the books
O, ayan.
and charge those people uh, under our custody in Manila Police District. Uh, we'll make sure that they will pay the price. That is a promise that I made.
Nilinaw din ng M P D na walang nagpaputok ng baril mula sa hanay ng mga pulis noong kasagsagan ng kaguluhan.
Wala po tayo nagpaputok ng baril doon. Nakita po natin, gumamit po sila ng molotov at uh, yung ibang sinasabi, gumamit sila ng firecracker.
Pero alam mo, sir, Ah, sa ngayon, siyempre yung taong bayan aligaga eh sa mga komento eh, ng taong bayan eh. Ako naniniwala naman ako sa sinasabi mo, no? Pero baka doon sa kabilang side yon. Kasi may mga nagsasabi daw, ah, ako di ko naman ginagatungan na totoo yung may pinagpuputok ng baril. Pero baka lang naman, imbestigahan nyo muna bago kayo magsalita ng tapos talaga. Kasi baka meron naman. Kasi may mga nakakita daw. Pero sana wag naman. Sana mali yun, no? Eh ako na naman naniniwala naman ako sa inyo. Lalo si Isko Moreno, eh, baka ang sisi na, alam mo naman mga politiko ngayon, baka ang sisi na to kay Isko. Yeah. Oh, pero yari kayo ngayon kay Isko Moreno. <laughs> 'Di ba? Hoyo kayo lahat diyan. 'Di ba? Loko-loko kayo ah. Oh, may mga behind the scene yan si Isko Moreno. 'Di ba? Yari kayo diyan.
Ang sa atin lang po dito, wala po sa pulis natin ang uh, nagpaputok ng baril doon sa lugar na yon. Nakatulad po nung kiniklaim ng iba.
Pero sir, imbestiga mo yung mga nagko-comment, sir, kasi sabi nagpapatok daw kayo ng baril diyan. Oh, kasi eh, sa akin hindi ako naniniwala pero may mga nagko-comment kasi. Kasi 'di ba, malay mo talaga, mayroon talaga, hindi natin alam. Eh sa dami ba naman nun eh. 'Di ba? Maaasikaso mo ba 'yun? Makikita mo ba 'yun sa kada sulok ng Mendiola?
Patuloy ang investigasyon ng pulisya sa mga nangyaring riot kahapon, gayon din ang pag-aresto sa iba pang sangkot.
Nakita naman po natin yung uh, container van, yung uh, motorcycle, yung pong isa sa mga hotel dito sa Recto, sinira po nila. Kailangan po ma- ma-identify natin at mapanagot po natin sa batas. Yung pong ginawa nila, base po dun sa mga nakuha po nating impormasyon, sasampahan po sila ng kasong arson kasi po sinunog po nila yung, uh, yung isa po nating uh, container van na
Nako. Nako, mabigat ang arson. <laughs> Alam mo, nasaktan. Nako, baka Nobel yata to. Tapos direct assault pa. Di ba? Binugbog mo yung pulis. <laughs> Di ba? Nakipaglaban ka sa pulis, nakipagbatuan ka. Nako, ang dami mong kaso nito. No? Ano pa to? Pati yung mga scandal. Madami. Patong-patong na kaso aabutin nyo nito. Nako, kawawa, pampe, kawawa pamilya nyo. Yung sabihin ko sa inyo. Kung sino naman nag-utos sa inyo, sabihin nyo na kung sino. Nanggugulo lang yun kasi hindi naman po lalakas ang loob ng kabataang ito. Tandaan nyo ha. Maliban na lang talaga, pinaglalaban nila yung talagang karapatan ng mga flood control na nawala. Pwede yon. Pero sa edad nila, may fifty-fifty. May chance na pwedeng ipaglaban nila yung kalooban nila dahil sa flood control para sa Pilipinas, may fifty percent chance na may nag-utos. Di ba? Pag may nag-utos, syempre may bayad. Syempre ang bayad, malaki-laki. Kasi hindi naman lalakas ang loob ng mga yon eh. Bayaran mo isang libo yung mga yon. Hahawak na ng placard yon pag isang libo lang. Pero kung halimbawa, pag bayaran mo, halimbawa, malaki-laki sa isang libo, mas higit sa pinakamalaki talaga yung inaasahan, <laughs> hindi lang placard ang hahawakan nun, syempre. <laughs> Di ba? Ah, yun na sa tingin ko, idea ko ah. Imbestigahan to mga to, panagutin ko sino ulo nito.
Kasi ano to eh, ibang klase to eh, ibang ibang ano to, ibang level to eh. Hindi ito hindi to rally ah. Huwag niyo isipin rally to. Iba pinaglaban nila kagahapon. Talaga ang pinaglaban nila kagahapon eh talagang kaguluhan, distraction, ika nga.
Diyan po sa may Ayala Bridge. At uh, ganun din po yung mga motorcycle po na nandun. Ay, hindi po natin alam, may mga motorcycle po yung pulis natin doon o sa iba pa mga, mga kababayan natin. Ang um, nakita po natin, meron silang tatlong motorcycle na sinunog, may sinira po sila mga kagamitan. At nakita din naman po natin yung mga gamit natin dito ay sinira din po nila. Nakikita niyo naman sa video kung ano po ang ginawa nitong ating mga ibang kababayan na sabi nga mas pinili po nila na gawin ito.
Mula po rito sa Mendiola sa Maynila,
Kapag sama-sama sila. Kita mo ngayon mga nasa Hoyo, nag-iiyakan na ngayon yung mga yan.
Hmm. <laughs>
Mayor, can we confirm the news na meron daw pong dalawang uh, nasawi sa mga
Wala pa. Wala pang ganyan information. Pero sigurado ko, as of uh, four o'clock, five o'clock ng hapon, we've been monitoring everything. Uh, they are all present in our hospital. Marami kaming natulungan na rallyista na inatake, uh, hinika, nahilo, natibo, na ginamot naman ng M D R R M O, yung ating mga first responder, Red Cross, doctors and nurses from M H D. At the same manner, marami rin tayong binigyan ng first aid ng mga pulis. At yung mga pulis na grabe ang tama, ay nasa ospital natin ngayon.
Mayor, what do you make of two weeks or three weeks ago nung nagka-press con ka, sabi mo ayaw mo ng ganitong outcome?
Yeah.
Ganito po yung nangyari, and being Manila being the seat of government at posibleng magkaroon ng mga dagdag na protesta, how will you prepare the city to prevent itself from getting further damage?
They are welcome to Manila and express their uh, complaints and rights, especially in our uh, public plaza. But they don't have the right to destroy properties, private and public.
Hmm.
Kala ko ba gusto nyo ng gobyernong matino?
Ayan na.
Eh, ba't yung sinira yung property ng gobyerno?
Oo.
Kaya makikita mo yung, makikita mo yung uh, madaling i-differentiate yung rallyista na nagagalit sa pamahalaan dala ng kakulangan at kapabayaan ng pamahalaan. Yun naman mga gustong sumikat, o ngayon, sisikat kayo ngayong gabi, sisikat kayo sa mga darating na araw.
Yari kayo, sabi nga ni Isko Moreno dito, walang iyakan ng magulang, ha. <laughs> Di ba? Ito, ma- mapagtimpi to, yari kayo dyan. Ngayon, di ba? Ito, ito buti pa to eh. Magaling magsalita to eh. Tinutupad niya talaga eh. Kaysa sa ating presidente. Ito lang.
Eto, matapang magsalita eh. Ewan ko yung presidente natin, walang ganitong tapang eh. Totoo lang ha, aminin natin. Oh, matapang siya saan? Magtrabaho na lang. Hindi kailangan ng trabaho. Natural yon sa isang empleyado, isang gobyerno. Presidente ka man, lahat ng senador ka, natatrabaho ka talaga. Pero yung dala mo yung tapang mo, tandaan mo ha, hindi yun hinihingi, hindi yun hinihiram. Katangian ng pagkatao mo yon. Kung wala ka ganung katangian, pasensya ka na kung may magsabi sa iyong weak leader ka. Ganun lang kasimple yon. Di ba? Tanggapin natin ang katotohanan talaga. May ganun talagang tao sa buhay. Oo, may trabaho ka, magaling ka magtrabaho, mag-governance ka ng sarili mo, pero kailangan ng tapang. Dahil pagdating sa mga ganito, usapan, matindi na to, rally dito, rally. Sagupaan na to, riot na to. So ano anong ano nagsalita ba siya ang leader natin? Sa gitna ng ingay, tahimik po ang leader natin. Dapat may press con ka na eh. Ganto, ganto eh, para malaman naman namin ano gagawin mo aksyon eh. Ay hindi eh. Si Isko Moreno pa umaksyon sa Maynila eh. Diba? Tapos sabi niya, kay, sabi ni Claire, yung tagapagsalita niya, andito daw ang Pangulo, nanonood lang daw, hinihintay yung mga mensahe ng taong bayan. Kung hinihintay niya pala ang mensahe ng taong bayan at isa sa mga mensahe itong kaguluhan na to, ba't di siya nagsalita? O pinagdulo ko na naman tayo, budol na naman. Ganun naman yun, di ba? O. Ayun po. Salamat po.